Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Ito ang inyong lingkod, Pastor Joey Umali ng Christian Solidarity Fellowship, an affiliate of Filipino Evangelical Methodist Church. Bumabati sa iyo ng isang mapagpalang araw. Purihin ang Diyos sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ang ating mga masugid na taga-subaybay, si Romulo Dicena, Ate Levi Deogracias, Nora Cancela, Mel Supat, Ruben Estelita, Ate Revi Soriano, Ate Elsa Francisco, Herbert Bahar, Loida Sacramento, Imelda Garces, kay Epifanio Salvador, Jocelyn Magnaye, Benny Culiado from UK, at kay Ate Mirla Carlos. Laging laman ng tradisyonal at social media ang masasamang balita na nagdudulot ng kalungkutan sa sangkatauhan. Sa kabilang dako, laman naman ng Biblia ang mabuting balita na nagdudulot ng tunay na kagalakan sa sangkatauhan. Ano ba ang mabuting balitang ito? Ito ang tatalakayin natin ngayon sa pamamagitan ng ating pagbubulay-bulay sa Titus 2:11 hanggang 14 at susunod natin ang 3:4 hanggang 7. Basahin ko muna ang Titus 2:11 hanggang 14. Sapagkat nahayag ang kagandahang loob ng Diyos na nagdudulot ng kaligtasan sa lahat ng tao. Ito ang nagtuturo sa atin na talikuran ang makamundong pamumuhay at damdaming makasalanan, at mamuhay tayo sa daigdig na ito ng may pagpipigil sa sarili, matuwid at karapat-dapat sa Diyos, habang hinihintay natin ang pinagpalang araw na ating inaasahan. Ito ang araw na mahahayag ang kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo na naghandog ng kanyang sarili upang palayain tayo sa lahat ng kasamaan at linisin tayo upang maging kanyang sariling bayan na masigasig sa paggawa ng mabuti. At doon sa Kapitulo 3, 4 hanggang 7. Ngunit nang mahayag ang kabutihan at pag-ibig ng Diyos na ating tagapagligtas, iniligtas niya tayo, hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa kanyang habag sa atin. Tayo'y iniligtas niya sa pamamagitan ng Espiritu Santo na naghugas sa atin upang tayo'y ipanganak na muli at magkaroon ng bagong buhay. Masaganang ipinagkaloob ng Diyos sa atin ang Espiritu Santo sa pamamagitan ng ating tagapagligtas na si Jesucristo upang tayo'y gawing matuwid sa pamamagitan ng kanyang kagandahang loob at tayo'y maging tagapagmana ng inaasahan nating buhay na walang hanggan. Batay sa mga talatang ito na aking binasa, ang mabuting balita ay ang pagsasaayos ng Diyos sa ating buhay, bunga ng pananampalataya natin sa kanyang anak na si Jesus upang magkaroon tayo ng buhay na ganap at kasiyasiya at matupad ang naunang ipinangako ng Diyos na nasusulat sa Jeremias 29:11, kung saan sinabi ng Diyos ang mabuti niyang plano sa bawat tao na magdudulot ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Nasasaad din sa ating aralin na sama-samang kumikilos ang Holy Trinity, ang Ama, Anak at Espiritu Santo, upang maranasan ng isang mananampalataya ang mabuting balita. Wika nga sa salitang kalye, panigurado, swak na swak, walang mintis, 100%. Hindi ito fake news, garantisado ito. Naririto ang mabuting balita. Una, ang mabuting balita ay ang paglaya mula sa pang-aalipin ng kasalanan. Ito ang pinakamalubhang uri ng pang-aalipin, sapagkat ang inaalipin ng kasalanan ay ang isip, puso at kaluluwa ng isang tao. Ang inaagaw sa tao'y hindi lamang kalayaan, kundi kapayapaan, kapanatagan at katiyakan.
Inaalis ng kasalanan sa tao ang lahat ng mabuti na ipinagkaloob sa kanya bilang nilikhang kawangis ng Diyos. Lahat ng kasalanan ay may masamang bunga, at ang pinakamasamang bunga ay ang kamatayan. Ang unang bahagi ng Roma 6:23 ay naglalaman ng masamang balita, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Gayunman, ang ikalawang bahagi nito'y naglalaman ng mabuting balita. Ganito ang wika, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ang paglaya sa kasalanan ay nangangahulugan ng mga sumusunod. Pagtalikod sa makamundong pamumuhay. Ang paglaya sa kasalanan ay magsisimula sa pagsisisi, ngunit kailangang sundan ng pagtalikod sa makasalanang buhay. Ang tunay na pagsisisi ay hindi naipapakita sa pagtangis. Ang tunay na pagsisisi ay naipapakita sa pagtalikod sa kasalanang pinagsisihan. Kailangang kumpleto ang pagtalikod, hindi pwedeng pamedya-medya lang. Ang kasalanan ay nag-aalok ng pansamantalang kaaliwan, ngunit ang kabayaran, ang parusa ay panghabang buhay. Pagsupil sa damdaming makasalanan. Madalas, alipin ang tao ng kanyang emosyon. Ito ang pang-akit ng kasalanan. Masarap ito sa pakiramdam, maginhawa sa damdamin. May kakayahan ng tao na supilin ang kanyang damdamin kung naniniwala siyang tama ang kanyang ginagawa. Mind over matter ang tawag rito ng mga eksperto. Pero ako'y naniniwala na mas makapangyarihang motivational force ang pananampalataya sa Panginoon upang masupil ang damdaming makasalanan. Wika ni Paul sa Filipos 4:13, ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. May sinasabi rin na ang buhay ay resulta ng mga bagay na ating pinili. We are a product of our own choices. Sabi ni Stephen Covey, I am not a product of my circumstances. I am a product of my decisions. Totoo ito. Hindi tayo produkto ng mga pangyayari sa ating paligid. Tayo'y produkto ng mga desisyong ginawa natin.
Narito ang mabuting balita. Sa sandaling sumampalataya tayo kay Jesus, ang mga desisyon natin sa buhay ay ibabase na natin sa kanyang salita at halimbawa na magbibigay sa atin ng katiyakan na tama ang ating desisyon. Tandaan, ang mga pinipili natin ang siyang gagawa sa atin. The choices we make makes us. Pagpipigil sa sarili upang maging matuwid at karapat-dapat sa Diyos. Narito ang mabuting balita. Ang isang Kristiyanong lumaya sa kasalanan ay may malakas na self-control sapagkat ang binibigyan niya ng kasiyahan ay ang Diyos at ang tinatanaw niya ay ang gantimpalang naghihintay. Ito ang isang magandang definisyon ng disiplina. Ang disiplina ay ang kakayahang pigilin ang pansamantalang kasiyahan para sa panghinaharap na kaluwalhatian o gloria. Kung nagagawa ng isang atleta na disiplinahin ang kanyang sarili para sa gantimpalang nabubulok, lalo itong magagawa ng isang Kristiyano para sa isang gantimpalang hindi nasisira. Wika ni Paul sa unang Korinto 9:25, lahat ng manlalarong nagsasanay ay may disiplina sa lahat ng bagay upang magkamit ng isang gantimpalang panandalian lamang. Ngunit ang gantimpalang hinahangad natin ay panghabang panahon. Ang pagpigil sa sarili, hindi lamang sa punto ng pag-iwas sa mga hindi nararapat, kundi sa punto rin naman ng paggawa ng mga bagay na nararapat. Ikalawa, ang mabuting balita ay ang pagliligtas sa atin ng Diyos, bunga ng kanyang kagandahang loob dahil sa pananampalataya natin sa kanyang anak na si Jesus. Kung ang kaligtasan sa parusa ng kasalanan ay ibabase sa pagsunod sa kautusan o sa kabutihang ating nagagawa, walang sinuman sa atin ang maliligtas, sapagkat anumang kabutihang ating gawin ay kulang, kapos, para makapasa sa ganitong pamantayan. Wika ni Paul sa Roma 3:23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang nakaabot sa kalwalhatian ng Diyos.
Ang mabuting balita, ang Diyos na rin ang gumawa ng paraan upang tayo'y maligtas. Sa sandaling tayo'y sumampalataya kay Jesus, ituturing tayong matuwid upang maging karapat-dapat sa gantimpala ng buhay na walang hanggan. Ituturing tayong matuwid kahit ang totoo'y hindi naman tayo matuwid. Ito ang doktrina ng pagmamay-aring matuwid, the doctrine of justification. Wika sa Galatia 2:16, gayunman, alam naming ang tao'y pinapawalang sala sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo at hindi sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan. Kaya't kami ay sumasampalataya kay Kristo Jesus upang mapawalang sala sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya at hindi sa pamamagitan ng kautusan, sapagkat walang taong pinapawalang sala sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan. Dahil sa habag at biyaya ng Diyos, naligtas tayo. Ang habag ng Diyos ay ang pagbawi ng parusa na karapat-dapat nating tanggapin dahil sa ating mga kasalanan. Ang biyaya naman ng Diyos ay ang pagkakaloob sa atin ng gantimpala na hindi tayo karapat-dapat. Wala nang hihigit pa kaysa mabuting balitang iyan. Ikatlo, ang mabuting balita ay ang pagkakaloob sa mananampalataya ng Espiritu Santo sa pamamagitan ni Jesus upang maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan na inilalarawan ng kabanalan at kagalakan. Anumang ginagawa natin ay nagsisimula sa ating pag-iisip. Kaya't napakahalaga ng ating pag-iisip. Kung malinis ang ating isip, gagawa tayo ng kabanalan. Kung marumi ang ating isip, gagawa tayo ng kasalanan. Kaya naman ipinangaral ni Jesus na iniisip pa lamang natin ang isang masamang bagay ay nakagawa na tayo ng kasalanan para bigyang halaga ang pagkontrol sa ating isip. Wika ng ating Panginoong Jesus sa Mateo 5:28, "Ngunit sinasabi ko sa inyo, ang sino mang tumingin sa isang babae ng may pagnanasa ay nangangalunya na sa babaeng iyon sa kanyang puso."
Ang tanong, kaya ba nating kontrolin ang ating isip? Ang sagot ay oo, kung hahayaan natin ang Diyos sa pamamagitan ng Espiritu Santo na kontrolin ito. Wika sa Filipos 2:13, sapagkat ang Diyos ang kumikilos sa inyo upang inyong naisin at isagawa ang kanyang kalooban. Ito ang mabuting balita. Kapag tinanggap natin ang kanyang anak na si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, ang Diyos din ang nagkakaloob sa atin ng pagnanais at ng kakayahan na gawin ang mga bagay na makapagbibigay sa Kanya ng kasiyahan sa pamamagitan ng pagsusugo sa atin ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kapag kasama natin si Jesus, kasama natin ang Diyos Ama at Diyos Espiritu Santo. Kapag kasama natin si Jesus, sumasa atin ang Holy Trinity na nagkakaloob sa atin ng desire, ng pagnanasa, ng energy, ng power, ng political will na magtagumpay laban sa kasalanan. Napakahalaga ng papel ng Espiritu Santo sa buhay espiritual ng mananampalataya. Ilan sa mga ito ang mga sumusunod. Muling kapanganakan o ganap na pagbabago. Wika sa ating aralin sa Titus 3:5, tayo'y iniligtas niya sa pamamagitan ng Espiritu Santo na naghugas sa atin upang tayo'y ipanganak na muli at magkaroon ng bagong buhay. Pagtuturo at pagpapaalaala. Wika sa 1:14-26. Ngunit ang patnubay, ang Espiritu na isusugo ng Ama sa pangalan ko, ang siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalaala sa lahat ng sinabi ko sa inyo. Tagapamagitan sa pananalangin. Wika sa Roma 8:26. Gayun din naman, tinutulungan tayo ng Espiritu sa ating kahinaan, sapagkat hindi tayo marunong manalangin ng nararapat. Kaya't ang Espiritu ang namamagitan para sa atin at dumaraing sa paraang hindi natin kayang sambitin. Sa pamamagitan ng Espiritu Santo, maging yung ating mga daing na hindi natin matumbasan ng anumang salita ay nagiging isang panalangin na umaabot sa Diyos.
Paglalahad ng mga lihim tungkol sa Diyos. Wika sa unang Korinto 2:10. Ngunit ito'y inihayag na ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng Espiritu. Sinasaliksik ng Espiritu ang lahat ng bagay, maging ang pinakamalalim na bagay na may kinalaman sa Diyos. Tagapagbigay ng mga kaloob o talento. Wika sa mga Gawa 2:38, at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo at tagapagkaloob ng kalayaan. Wika sa ikalawang Korinto 3:17, ang Panginoong binabanggit dito ay ang Espiritu, at kung nasaan ang Espiritu ng Panginoon ay mayroong kalayaan. Ikaapat, ang mabuting balita, ang buhay na pag-asa na si Jesus ay tiyak na muling magbabalik. Hindi man natin alam kung kailan, ngunit ang kanyang pagbabalik ay isang bagay na tiyak. Ang muling pagbabalik ni Jesus ay isang pinagpalang araw kung saan ganap na mahahayag ang kanyang kaluwalhatian bilang Diyos at Panginoon. Sa mga mananampalataya, ang pagbabalik ni Jesus ay isang napakaganda't mabuting balita na pinakahihintay-hintay ng lahat. Ang kamatayan, ang muling pagkabuhay, at muling pagbabalik ni Jesus ay tunay na magandang balita sa mga mananampalataya, ngunit masama sa mga hindi. Wika sa unang Korinto 1:18, ang mensahe tungkol sa pagkamatay ni Kristo sa krus ay kahangalan para sa mga taong napapahamak, ngunit ito'y kapangyarihan ng Diyos para sa ating mga naliligtas. Higit sa lahat, ang super mabuting balita ay ang pagtanggap sa atin ng Diyos bilang sarili niyang bayan. Sapagkat tayo'y tinanggap ng Diyos bilang Kanya, wala nang katumbas ang ating halaga. Wala nang mapapantay sa ating halaga. Walang sino man ang makakaagaw sa atin sapagkat tayo'y tinanggap ng Diyos na Kanya. Sapagkat tayo sa Diyos, naging tagapagmana tayo ng Kanyang kaharian, kung saan mabubuhay tayo magpakailanman. Tayo'y manalangin.
O banal naming Ama, maraming marami pong salamat na sa pamamagitan ng dakilang sakripisyo ng iyong anak na si Jesus at sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu ay tinanggap namin ang mabuting balita, ang kaligtasan na ipinagkakaloob mo sa amin bilang bunga ng aming pananampalataya. Ito pong mabuting balitang ito ay sapat na upang kami makapagpatuloy ng may pagtatagumpay sa harap ng maraming nagkalat na masamang balita. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng